Guys, nanghalian tayo. Lumpia.
What?
Bago siya. Trabaho. Pananghalian. Uwi lang namin galing sa trabaho. Tapos kumain, matulog. Gising ng 12:40. Pasok na naman.
Yes!
Sisig. Grabe. Ilang kutsara na sisig, kalahati. 40 pesos. Grabe, mahal na bilihin. Mahirap na, kawawa nang taghirap ulit. Mahirap na, pinahirapan pa. Sisig, dalawang kutsara ata ito, mahigit din. 40 pesos. Ang sisig eh, ano pa yun? Sibuyas. Marami ito eh. Halos hindi na mo malasahan ang karne. Oh, ayos na yun. Makakain lang isang tatlong beses sa isang araw. Masolve lang. Makapag-solve lang araw-araw. Ayan guys. Kain tayo. Yan. Basta importante, hindi tayo nangangayayat, hindi nagkakasakit. Pati pamilya natin, bigyan natin ng magandang buhay. Nakakain sila rin ng tatlong beses sa isang araw. Lumpia. Gulay. Sarap. Suka.
Yummy!
Sarap. Tapos na naman, busog na naman. Ito ng hayam. Yun lang. Bye-bye.